IFM Foreign News.
Pumanaw na sa edad na 88 si James Harrison, isang Australianong tinaguriang Man with the Golden Arm dahil sa kanyang natatanging dugo na nakatulong sa pagsalba ng 2.4 milyong sanggol.
Si Harrison ay nag-donate ng dugo ng 1,173 na beses sa loob ng 64 na taon. Ang kanyang plasma ay may dalang bihirang antibody na tinatawag na Anti-D na ginagamit upang gamutin ang mga buntis na maaaring makapinsala sa kanilang dinadalang sanggol dahil sa rhesus D hemolytic disease of the fetus and newborn. Simula noong matagumpay na trial ng Anti-D noong 1966 sa Australia, si Harrison ay naging pangunahing donor para sa paggawa ng gamot na ito. Hindi siya kailanman lumiban sa kanyang mga appointment hanggang siya ay nagretiro noong 2018. Ayon sa Lifeblood, mahigit 17% ng mga buntis ang nangangailangan ng Anti-D, ngunit nananatiling hamon ang paghahanap ng mga donor. Dahil dito, umaasa ang mga siyentipiko na makakagawa sila ng sintetisadong Anti-D sa laboratorio upang mapigilan ang HDFN sa buong mundo.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
IFM News.